Kung hindi na uso ang piggy bank, shape ng anong hayop ang gusto mong gawing alkansya?
Aso.
Ang dream house mo ay merong blank.
Bintana.
Fill in the blank. Semi-blank. Semi-blank.
Semi-kalbo.
Semi-kalbo. Una mong naisip kapag sinabing China.
Great Wall of China.
On a scale of 1 to 10, gaano kasarap ang lunch mo kanina?
8.
Let's go, Eman! So, kung di na uso piggy bank, gagawin mo ng alkansya ang aso. Shape ng aso. Nandyan ba yan, survey? Pwede. Ang dream house mo ay merong bintana. Nandiyan ba ang bintana? Wala. Fill in the blank. Semi-kalbo.
Top answer.
Survey? Pwede. Una mong naisip pag sinabing China? Survey? Uy, wala. Scale of 1 to 10, gaano kasarap ang lunch mo? 8. Survey? Good start, man. Good start, man. 71, let's welcome back Christine. Hi, Christine. Christine. So, si Coach Eman ay nakakuha ng 71 points.
Taas.
Meaning 129 to go. You can do it. At this point, makikita naman manonood ang sagot ni Eman. Give me 25 seconds on the clock. Kung hindi na uso ang piggy bank, shape ng anong hayop ang gusto mong gawing alkansya?
Baka.
Baka. Ang dream house mo ay merong blank.
Pass.
Fill in the blank. Semi-blank.
Semi-circle.
Una mong naisip pag sinabing China.
Singkit.
On a scale of 1 to 10, gaano kasarap ang lunch mo kanina?
10.
Ang dream house mo ay merong blank.
Swimming pool.
Let's go. 129. Kung hindi na uso ang piggy bank, ang hayop na gusto mong gawin alkansya ay baka. Marami-raming coins yan. Ang sabi ng survey sa baka ay...
Papa answer!
Uy! Alam mo, top answer, pusa. For some reason, pusa. Ang dream house mo ay merong swimming pool. Ang sabi ng survey. Top answer. Fill in the blank. Semi-circle. Sabi mo, semi-circle. Survey? Uy. Semi-finals. Ang top answer. Una mo naisip pag sinabing China, singkit. Ang sabi ng survey, uy, ito sinurvey lang ito, fake items. Yes, sir, again, survey lang ito. Okay. Scale of 1 to 10, gaano kasarap ang lunch mo? Sabi mo 10. Ang sabi ng survey? Yeah. Ang top answer ay 8. But okay lang yan, nanalo pa rin kayo ng 100,000 pesos. Congratulations, Sepak Takraw Philippines!